Vitamins wherein nawawala siya o kaya natutunaw sa tubig, kaya mas advisable para mas ma-retain yung nutrients katulad ng vitamin A, vitamin C, and mga B-complex is hinuhugasan siya before hiwain. So dito sa ating recipe na to, ang nire-require lang naman po is cut ng as thinly as possible.
Matapos mahiwa ang mga rekados ng ensaladang ampalaya, maaari na itong pagsama-samahin sa isang bowl. Ngayong ready na ang ating ensalada, let's proceed sa ating bida, ang inihaw na hito. Hihimasin ng asin ang cleaned hito.
Matapos i-scrub at ibabad ang hito sa asin, so maaari na po nating ihawin ang hito.
Matapos ang isang oras na pag-iihaw, ready na ang ating inihaw na hito at ensaladang ampalaya.
So sa hito, malaki ang makukuha nating protein at fat. Ang energy content na makukuha sa hito based sa 100 grams na edible portion niya na inihaw natin kanina is 80 kilocalories. So ibig sabihin, medyo relatively mababa ito, which is effective sa mga nagda-diet or nagpapababa ng timbang.
Ang ating iniluto ay ang tinatawag na African catfish, isang uri ng hito. Ang catfish o hito ay isang uri ng isdang tabang. Ibig sabihin, makikita lamang ito sa mga sapa, lawa at mga palayan.
Itong isda na ito ay walang kaliskis. Meron lang silang madulas na mucus para sa balat nila.
Ang slimy substance na ito, na kilala rin sa tawag na mucus coat, ang nagsisilbing first line of defense ng mga hito laban sa mga parasites, bacteria at physical injury. Bakit po ba siya tinawag na catfish?
Tinawag siyang catfish kasi parang katulad niyang pusa na may whiskers. Whisker-like, ang tawag natin dyan sa English ay barbel. Yung barbel na yan ay nakakatulong. Nandun ang mga senses for looking for food. So parang may sense of taste tsaka sense of smell dun sa barbel.
Dito sa Pilipinas, may tatlong species ng hito na kalimitang inaalagaan o pinaparami. Nariyan ang Clarias gariepinus o African catfish, Clarias batrachus o kilala rin sa tawag na walking catfish, at ang Clarias macrocephalus o mas kilala rin sa tawag na broadhead catfish. Sa tatlong ito, dalawa ang native sa Pilipinas, ang walking at broadhead catfish. Dok, ano po ang kinaibahan nito, yung native na natin, yung nakikita sa Southeast Asia, ano po yung kinaibahan nito sa African na catfish po?
Ang kinaibahan nila yung ano, size talaga. Napakabilis lumaki ng African catfish. Tapos ang kulay niya, maraming variations, may mga spots, no? At saka darker ang color niya. Yung native catfish or broadhead catfish ay ang final form niya ay mas maliit kaysa sa African. Plus lighter ang color niya.
Susunod sa ExperTalk, ating alamin alin sa tatlong uri ng hito ang nanganganib ng maubos.
Handang-handa na akong lumaban.
Isa sa nauusong negosyo ngayon ang catfish farming. Ngunit sa kabila ng unting-unting pagdami ng magnenegosyo nito, isang uri ng hito ang nanganganib ngayong maubos. Paano natin sila maisasalba? Isa sa nauusong negosyo ngayon ang catfish farming. Ngunit sa kabila ng unting-unting pagdami ng magnenegosyo nito, isang uri ng hito ang nanganganib ngayong maubos. Paano natin sila maisasalba? Isa sa nauusong negosyo ngayon ang catfish farming. Ngunit sa kabila ng unting-unting pagdami ng magnenegosyo nito, isang uri ng hito ang nanganganib ngayong maubos. Paano natin sila maisasalba?
Isa sa nauusong negosyo ngayon ang catfish farming. Ngunit sa kabila ng unting-unting pagdami ng magnenegosyo nito, isang uri ng hito ang nanganganib ngayong maubos. Paano natin sila maisasalba? Kadali maparami ng isdang ito. Tinatayang aabot kasi ng 5,000 eggs per spawning event ang kayang i-produce ng isang healthy, matured female catfish. Kaya kung ang isang catfish ay kayang mabuhay ng 10 hanggang 15 taon, aabot ng libo-libong itlog ang kayang ma-harvest mula rito. Madaling maparami, maraming pera. Sa kabila nito, may ilang species ng catfish na unti-unti nang nauubos. Partikular na ang broadhead catfish na native species sa ating bansa.
Ang kalagayan ng broadhead catfish ay hindi mabuti kasi unti-unti na siyang nawawala. For example, sa buong Luzon, mahirap na siyang hanapin. Nakakita lang kami ng mga ilan lang sa bandang Cagayan Valley. Sa buong Visayas, wala na kaming nakita. Sa Mindanao, may mga ano lang, piling lugar na makikita siya. Pero sa Palawan, marami pa rin siya. Sa Mindoro, ang suspetsya namin, meron pa rin.
Numero unong dahilan nito ang pagkasira ng kanilang natural habitat. Dagdag mo pa na napapabayaan umano ito dahil mas prefer ng breeders na maparami ang imported breeds tulad ng African catfish.
Ang pagkasira ng kanilang habitat ay dahil sa urbanization. Dahil, for example, ang isang lupa na doon nabubuhay ang broadhead catfish ay ginagawang taniman ng palay o kaya ginagawang dam o ginagawang mga bagong roads. So in the end, nasisira yung habitat nila.
Dahil sa mabilis at patuloy na pagbaba ng populasyon nito, taong 2011, idineklara itong nearly threatened ng International Union for Conservation of Nature.
At kayo po, Doc, ay may ginawa rin kayong pag-aaral patungkol po dito, no? Tungkol saan po ito?
Ang pag-aaral na nagawa namin ay tungkol sa ano ang importante na ingredient sa diet na Mapapabilis natin yung pag-attain nila ng puberty o ng sexual maturity. Iyon ang mga pinag-aralan namin. Karamihan yan ay through experiments.
Layo ng pag-aaral niyang ito na makagawa ng propagation protocols at mapataas ang kakayahan nito mabuhay at magparami.
Bakit po doon yung napili ninyong gawing study? May problema po ba sa maturity pagdating sa mga catfish?
Tama ka riyan, no? May problema sila sa pag-attain ng sexual maturity. Lalo na yung lalaki. Kasi yung lalaki, sa captivity, pag nilagay mo sila sa mga tangke, kahit na gaanong katagal na yung panahon na tumakbo, ay hindi nila na-attain yung point na ma-excrete yung tinatawag nating semen. Hindi nila nako-complete yung process na tinatawag nating spermiation. Kasi kung magbe-breeding tayo, artificial breeding, kukunin natin yung itlog ng babae, tapos kukuha tayo ng semen ng lalaki para nandun ang sperm. Kaso walang nagagawa ang lalaking broadhead catfish na semen. So, kailangan patayin siya, kunin ang testis niya, idurugin, ilagay sa solution bago ihalo sa itlog. So, yan ang nagiging problema, yung timing nila. Kasi pagka breeding, kailangan timing sila na paglabas ng itlog, labas din ang semen ng lalaki. So, hindi sila magkatugma.
Inaral nila Dr. Augusto ang genes ng broadhead catfish mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas at natukoy ang genes na factor sa normal na paglaki, pagpaparami at survivability ng mga broadhead catfish. Ang pag-aaral na ito sinuportahan ng Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development o DOST PCARD.
Ito po ay under ng aming PCARD Grants in Aid Program, wherein kami po ay nagbibigay ng pondo para sa mga ganitong klase ng pananaliksik upang sa ganon ay mapaunlad natin, lalong-lalo na itong programa ni Dr. Serrano ay tungkol sa native catfish. So ito po ay para mapaunlad natin at mapadami pa natin kasi po nawawala na ang ating native catfish dito sa Pilipinas. So sa pamamagitan ng programang ito, kami po ay nagbibigay ng pondo upang ito ay higit pa nating mapaunlad.
Kung tutuusin, napakarami naman ng catfish, no, sa mga palengke, sa merkado, no? Pero bakit, Doc, patuloy po tayo gumagawa ng mga ganitong klaseng research para makapag-produce ng mga variety of catfish?
Nagpo-produce kami ng broadhead catfish lang na puro kasi ang ino-hope namin na pag naparami namin yung mga maliliit na catfish, pwedeng ipamudmod, ilagay sa mga natural bodies of water para sila mismo ay dumami.
Up next,
Sa research namin, napaikli namin yung period para mag-attain ng sexual maturity or yung tinatawag nating puberty.
냉정하게 말하면 솔직히 아무것도 모를 때 도원결의.
Isa sa nauusong negosyo ngayon ang catfish farming.
Ngunit sa kabila ng unting-unting pagdami ng magnenegosyo nito, isang uri ng hito ang nanganganib ngayong maubos. Paano natin sila maisasalba?
Isa sa nauusong negosyo ngayon ang catfish farming.
Ngunit sa kabila ng unting-unting pagdami ng magnenegosyo nito, isang uri ng hito ang nanganganib ngayong maubos. Paano natin sila maisasalba?
Isa sa nauusong negosyo ngayon ang catfish farming.
Ngunit sa kabila ng unting-unting pagdami ng magnenegosyo nito, isang uri ng hito ang nanganganib ngayong maubos. Paano natin sila maisasalba?
Maturity ng broadhead catfish kung ikukumpara sa African catfish. Ang male broadhead catfish inaabot ng halos 10 to 24 months bago ito tuluyang maging handa for breeding. Habang sa Africa naman, 6 to 12 months lamang. Kaya naman upang mapabilis ang pagpaparami nito, isinasagawa ang tinatawag na artificial propagation.
Ano po ba ang ginagawa dito sa propagation?
Dito sa propagation, una, inaalagaan namin yung mga babae at lalaking hito para yung babae mag sexually mature, mag-produce sila ng mga eggs hanggang maging ripe.
Ang propagation ay isang pamamaraan ng pagpaparami ng hayop o halaman gamit ang iba't ibang teknolohiya at teknikal na pamamaraan. Bahagi ng artificial propagation ang tinatawag na artificial fertilization, kung saan gumagamit naman ng siyensya upang maparami ang lahi ng hayop o halaman na kanilang pinangangalagaan.
At ngayon naman, Doc, ano naman po ang gagawin natin dito?
Sa ngayon, ay ituturo namin sa inyo paano mag-inject ng hormone sa babaeng hito at sa lalaking hito para overnight, pag hinintay mo overnight, maglalabas ng ripe na eggs yung babae, tapos yung lalaki naman, ma-prepare niya yung sarili niya for extraction of testis para sa artificial fertilization.
Yun. Ay, ang laki! Laki na nakuha ko!
Dito sa propagation area nila Dr. Augusto, tinatayang aabot ng 300 ang bilang ng hito na nasa kanyang pangangalaga.
Ang ginagamit namin ay yung hormone na mabibili commercially. Ang tawag natin dito ay Ovaprim. Ito ay composed of two kinds of hormone. No? So, hindi ko na yung technicality niya. Ito ay inject natin sa babaeng catfish.
Ang hormone na ito ay nakatutulong upang mabilis na mahinog ang itlog ng babae at maging handa ang mga lalaking catfish.
So, Doc, paano po natin malalaman na kung ready na yung babaeng catfish na turukan natin? Ito po.
Ang kailangan bago turukan, masigurado natin na may mga eggs na talaga siya. So ang mga indication niyan, medyo malaki yung ano niya, yung from dibdib hanggang tiyan. Tapos may makikita doon na mga ano eh na sign, parang semi-transparent kasi yung ano nila, yung dibdib nila. Makikita mo na may mga eggs talaga doon visually.
Ayon kay Dr. Augusto, sa halos 5,000 eggs, 70% lamang dito ang kalimitang naghahatch o nabubuhay.
Ito, i-injection na natin ng Ovaprim sa may bandang likod o tinatawag natin dorsal part ng muscle. Tapos ma-inject, kailangan ilagay siya sa separate na lalagyan, tapos takpan. Kinabukasan yan, hinog na yung eggs niya. Pwede nang either hilutin or minsan siya na mismo naglalabas, pero para makuha lahat, hihilutin siya. Ganon din ang sa lalaki, injectionan din siya para ma-prepare yung lalaki na yung testis niya.
Bukod sa pag-identify ng mga genes na mahalaga sa survivability at pagpaparami ng broadhead catfish, isa pa sa mga naging resulta ng kanyang research ay ang pag-identify ng mga dietary supplement na malaking tulong upang mabilis na maging sexually matured ang broadhead catfish.
Sa research namin, napaikli namin yung period para mag-attain ng sexual maturity or yung tinatawag nating puberty. Oh. So meron kami mga ingredients, mga tatlong ingredients na kapag ihahalo namin sa feed ng catfish, either iikli yung period for puberty or medyo lalaki yung mga eggs, lalaki yung testes, mag-increase yung number of eggs ng female, at saka marami pang positive effects.
Base sa pag-aaral nila Dr. Augusto, epektibong pampabilis ng maturity ng hito ang additives tulad ng benfotiamine, methyltestosterone at vitamin E.
Itong benfotiamine, actually, supplement ito for diabetic na tao. So, kasi lahat, no, sa ibang experiment ko nung una, ay gumamit ako nito para ma-improve yung efficiency na pag-convert ng carbohydrate sa diet ng fish into flesh. Kaso, ang side effect niya, eh, nabubuntis kaagad yung, for example, yung tilapia. So nagkaroon ako ng idea na bakit hindi gamitin ito sa pagpaikli ng period to reach puberty.
Bukod sa mas naparami at napalaki ang produced eggs ng babaeng broadhead catfish, ilan pa sa mga benepisyo ng paggamit nito ay ang pagtaas ng hatching rate ng mga itlog, gayon din ang pagtaas ng ovulation at maging ng fertilization rate ng mga babae at lalaking catfish. Pero ang difference po dun sa mga hindi nakaka-take nitong feeds na to, gaano po sila katagal bago nagbubuntis po?
Medyo matagal. Imbis na isang buwan, baka 3 buwan hanggang 4 na buwan. So, sa pamamagitan nito, papakainin everyday, napapaikli natin ng isang buwan lang yung pagbubuntis nila. Tsaka yung pag-mature ng testis ng mga lalaki.
Up next,
Malaki ang ginaganap ang role ng broadhead catfish kasi ano siya eh, detritus feeder siya kahit ano kinakain.
Hindi ka pa rin pwede sumama.
DZBB Super Radyo
Isa sa nauusong negosyo ngayon ang catfish farming.
Ngunit sa kabila ng unting-unting pagdami ng magnenegosyo nito, isang uri ng hito ang nanganganib ngayong maubos. Paano natin sila maisasalba?
Isa sa nauusong negosyo ngayon ang catfish farming.
Ngunit sa kabila ng unting-unting pagdami ng magnenegosyo nito, isang uri ng hito ang nanganganib ngayong maubos. Paano natin sila maisasalba?
Isa sa nauusong negosyo ngayon ang catfish farming.
Ngunit sa kabila ng unting-unting pagdami ng magnenegosyo nito, isang uri ng hito ang nanganganib ngayong maubos. Paano natin sila maisasalba?
Isa sa nauusong negosyo ngayon ang catfish farming.
Ngunit sa kabila ng unting-unting pagdami ng magnenegosyo nito, isang uri ng hito ang nanganganib ngayong maubos. Paano natin sila maisasalba?
Isa sa nauusong negosyo ngayon ang catfish farming.
Ngunit sa kabila
Maraming kinaibahan sila. For example, yung hindi lang sa napaikli ang period to reach puberty, dumami din yung laman na itlog ng babae. At saka lumaki ang itlog, yung size ng itlog. Tapos yung tinatawag nating ovulation rate, pagkatapos naming i-induce by hormone, ang ovulation rate mas mataas. Meaning, pag meron kaming in-inject na 10 babae, siguro mga 6 or 7 nag-ovulate or ano, maglalabas ng itlog na ripe. So, ang nangyari, yung pinakain namin ng with benfotiamine, Nagkaroon ng mas mataas na ovulation rate. Mas nag-react sila sa in-inject naming hormone. Tapos yung fertilization rate, yung sperm tsaka yung egg, nag-meet successfully, may number yon, mas successful, mas mataas ang percentage doon sa mga hito na pinakain ng benfotiamine ang diet, in-include sa diet.
Ayon sa DOST PCAARRD, mahalaga na masuportahan ang mga ganitong pag-aaral. Lalo pat hindi lang nito sinasagot ang usapin ng sustainability ng ating mga likas na yaman, ngunit sinasagot din nito ang lumalalang problema sa food security.
Kailangan nating suportahan ang pag-aaral at pananaliksik ukol sa agrikultura, akwatika or akwakultura at likas na yaman ng ating bansa. Sapagkat alam naman po natin ang ating bansa is an agricultural country, no? And kailangan nating suportahan ang food security. We have to feed the people. Kailangan nating iangat ang antas ng pag-aaral dito upang makadevelop tayo ng iba't ibang teknolohiya upang mapaunlad natin at mapakain natin ang mas lalong lumalagong populasyon ng Pilipinas.
Sa kasalukuyan, ang discovery niyang ito na i-publish na internationally at ayon sa kanya ay maaaring gawin ng iba ring catfish breeders.
Baka yung iba hindi rin nila alam or wala silang idea kung ano nga ba yung role ng catfish sa katubigan natin.
Malaki ang ginaganap ang role ng broadhead catfish kasi detritus feeder siya kahit ano kinakain niya.
Mm.
So pag sa ilalim ng tubig, kinakain niya yung mga nadidecompose na mga bagay-bagay.
Mhm.
So importante ito sa recycling ng material. So kaya nga importante siya sa ecological balance.
Mm.
Tapos itong broadhead catfish ay kinakain din ng ibang animals. For example, yung mga malalaking birds, tapos yung malalaking isda na predator sa tubig, tubig tabang.
Mhm.
So ang role din niya ay linked din siya sa ano niya ecological web, no?
Mhm.
Tapos ang ano rin siya doon sa livelihood ng mga tao kasi there was a time na ang livelihood, ang hito fisheries ay matagumpay, no? Pinagkakakitaan ng mga tao.
Mhm.
So meron siyang importance ecologically, sa livelihood, culturally, kasi dito sa Iloilo nga merong mga hito festival sa Leganes at sa Zarraga. So part ng culture nila yan.
Ang mga hito, nakakatakot man sa unang tingin dahil sa kakaiba nitong anyo, ay tulad din ng ilang hayop sa ating kapaligiran. Kailangan rin nila ng atensyon at proteksyon. Proteksyon sa posibilidad ng pagkaubos, atensyon upang makagawa ng mga aksyon at solusyon na nangangalaga sa kanila. Kaya samahan niyo ko muli sa susunod na episode na hanapin ang mga eksperto ng ating bansa. Ako si AJ Castro. At ito ang ExperTalk.